Guys, baka may mga taga Davao dyan na naririnig niyo po. Patulong naman ako. Kailangan ko po ng tulong.
Sa bubungan na nag-live video para humingi ng saklolo ang mag-iinang ito na stranded sa matinding baha sa Davao City. Sa lakas ng agos ng tubig, parang laruang natangay ang mga sasakyan. Nagmistulang ilog ang mga kalsada.
Na-rescue naman ang mag-iina bandang alas kwatro ng madaling araw. Kinaumagahan, unti-unting humupa ang tubig. Nasa limang libong pamilya ang apektado ng pagbaha. Ayon sa PAGASA, easterlies ang nagdala ng mga pag-ulan sa Mindanao.
May taas-singil ng Meralco ngayong buwan. Mahigit twenty-three centavos kada kilowatt hour ang madaragdag na katumbas ng forty-seven pesos na dagdag sa bill ng mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours sa isang buwan. Sabi ng Meralco, ito'y dahil sa mas mahal na transmission charge para sa residential customers bunsod ng apat na beses na pagmahal ng ancillary service charges ng National Grid Corporation o N G C P.
Halos one hundred fifty billion pesos ang gustong singilin ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P sa mga consumer para sa mga proyekto nito. Sabi ng E R C, para yan sa mga proyekto ng N G C P mula twenty sixteen to twenty twenty-two. Pero eighty-one billion pesos lang daw ang dapat na singilin ng N G C P sa mga consumer. Hindi raw nito pwedeng singilin ang mga proyektong hindi pa naman napapakinabangan ng mga consumer. Bukod dyan, pinuna rin ng E R C ang sobrang paggastos ng N G C P na ipinapasa sa mga consumer kahit walang kinalaman sa transmission ng kuryente. Base sa initial audit ng E R C, mahigit three point seven billion pesos ang sobrang gastos ng N G C P mula twenty sixteen hanggang twenty twenty. Kabilang dyan ang gastos sa public relations, entertainment, COVID nineteen donations at iba pa. Ayaw ring payagan ng E R C ang higit isang bilyong pisong bonus, sweldo at non-mandatory benefits na binigay ng N G C P sa mga empleyado. Nanindigan naman ng N G C P na wala silang sobrang gastos. Dapat itinakda na raw ng E R C ang mga panuntunan noon pang twenty fourteen. Aminado naman ng E R C na naantala na ang proseso sa pagtatakda ng bagong taripa. Binibigyan nila ang N G C P ng labinlimang araw para magkomento bago malaman kung may refund ba o wala sa transmission charges na sinisingil ng N G C P.
Hindi na hihingi si Vice President Sara Duterte ng confidential funds para sa kanyang tanggapan sa taong twenty twenty-four. Anya, inayawan niya ito dahil divisive o nagdudulot daw kasi ito ng pagkakawatak-watak. Taliwas daw ito sa kanyang sinumpaan bilang vice-presidente na panatilihing mapayapa ang bansa. Ayon naman kay Senate President Migz Zubiri, ayaw na ni Duterte na ibalik pa ang five hundred million pesos na confidential funds na tinanggal ng Kamara sa Office of the Vice President. Sabi ni Senator Pia Cayetano, di na rin hihilingin ni Duterte ang one hundred fifty million pesos na confidential funds para sa Department of Education. Lusot na ngayon sa plenaryo ang panukalang budget ng O V P na one point eight billion pesos. Pasado rin sa interpellation ang ten point six four five billion pesos na panukalang budget ng Office of the President.
Maging rice-ponsable. Yan ang panawagan ng gobyerno para iwas aksaya sa bigas. Ayon sa Philippine Rice Research Institute, mahigit pitong bilyong pisong halaga ng bigas ang nasasayang ng mga Pilipino kada taon. Pagkain na raw sana ito ng mahigit dalawa't kalahating milyong Pilipino kada taon. Dalawang kutsara ng kanin daw ang nasasayang ng kada tao araw-araw. Kaya panawagan nila sa mga kainan mag-offer ng half cup serving ng kanin. Diskarte naman ng iba na gawing pop rice ang mga tutong.
Dalawang babae sa Bacolod City ang nag-away sa kalsada dahil sa isang lalaki. Pero ang pinag-aawayan nila, may asawa na pala. Yan at iba pa sa spot report ni James Agustin.
Pinag-uuntog sa kalsada ng babaeng yan ang ulo ng isang lady e-trike driver sa Bacolod City. Maya-maya hinabol ng isang lalaking barker ang babaeng nanakit. Hinawakan niya ito sa buhok at pinagsasampal. Base sa investigasyon, love triangle ang ugat ng away. Ang dalawang babae parehong nobya ng barker na si alias Boy George. Ang lady e-trike driver, anim na buwan na niyang karelasyon, habang nanakit na babae ay dalawang buwan pa lang niyang girlfriend.
Napatupan ko kasi kasi sobrang nagsakainat ko lang na lang yung uh, tani, hindi na pag-imuon.
Pero ang barker may asawa na pala.
Sang ubi na sa pag pinay na mo gwapo na siya mo. Wala ko luyag siya yan dula na. Kaya panakit sabi mo.
Sabi ng mga pulis, hindi ito ang unang beses na nagbardagulan ng tatlo, kaya plano silang pulungin ng pulisya sa barangay. Dugoan at wala ng buhay na matagpuan ng isang babae sa loob ng apartel sa Caloocan City. May gilit sa leeg at may sugat sa daliri ang trenta y dos anyos na biktima. Ayon sa tauhan ng apartel, narinig nila kagabi na humingi ng tulong ang babae. Lumabas din na may bahid ng dugo ang lalaking kasamang nag-check-in ng biktima. Nasa kustodiya na ng pulis ang sospek na sumuko ngayong araw. Pinag-aaralan na ang pagsasampa ng reklamong murder laban sa kanya. James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kung kakaibang Christmas gift ang hanap nyo, bakit hindi subukang magpa-personalize ng regalong gawa sa gantsilyo? Yan at iba pang budget-friendly gift ideas sa report ni Katrina Son.
Bags, mga damit, bulaklak, at maging mga manika. Lahat ng iyan likhang kamay mula sa panggagantsilyo. Gawa ang mga ito ng twenty-four years old na si Julia Cecilia Santos. Pampalipas oras lang iyan nagsimula hanggang sa nagkaroon na siya ng customers.
Ang nag-inspire po talaga sa akin is gusto ko pong mag makagawa ng damit kasi fashionista po ako. So gusto ko, ayoko po kasing gumagastos ng malaking pera. Naisip ko po, what if um, mag-crochet ako ng sarili kong damit?
Hindi raw biro ang ginagawang pagka-crochet ni Julia dahil inaabot siya ng fifteen minutes hanggang three days depende sa kung anong ipapagawa sa kanya. Kaya naman ngayon, susubukan natin ito. Ang kanyang mga produkto pwede rin daw i-personalize, tulad na lang ng Taylor Swift-inspired doll na ito. Kung bulaklak naman ang hilig ng inyong reregaluhan, may budget-friendly dried flowers na eco-friendly rin. twenty twenty-one sinimulan ni Nor Ain Burse Mamawalas ang paggawa nito.
Kayang-kaya naman bilhin po ng mga kabataan, less than one hundred lang. Kung maghahanap sila, yung, yung malaking bouquet po, medyo expensive po yun, hindi po kakayanin ng budget ng estudyante. So nag-isip po ako ng, ng product na kahit small siya, unique naman siya.
Maaaring tumagal ang dried flowers ng ilang buwan, depende sa pag-aalaga. Maaaring ipa-deliver sa inyong pagbibigyan kaya iwas siksikan na rin kapag Christmas rush. Katrina Son, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sugatan ng apat na Pinoy nang tamaan ng missile ng Russia ang sinasakyan nilang barko habang papasok sa isang pantalan sa Ukraine. Ayon sa Department of Migrant Workers, kabilang sa sugatan ang Pinoy na kapitan ng barko. Kasalukuyang nasa ospital ang isang nagtamo ng fracture sa kamay. Isa namang Ukrainian pilot ang nasawi sa pag-atake.
Naghahanda na para sa flight pabalik ng Pilipinas ang mga Pinoy na nakalabas sa Gaza at nasa Cairo, Egypt. Pero ang mga Pinoy na naiwan sa Gaza, nagdurusa sa paubos ng pagkain at tubig. Mula sa Egypt, may report si Rafi Tima.
Magandang gabi po. Ito si Rebelina ulit po.
Walang kuryente, kailangan mag-igib sa deep well at kapos sa pagkain.
Ngayon, gabi na po dito sa amin.
Kabilang yan sa araw-araw na kalbaryo ng ilang Pinoy na di pa nakakalabas sa Gaza.
Uh, medyo madilim, gawa ng wala nga kami.
Tulad ng Pinoy na ito, di siya nakasama sa unang batch ng mga nakatawid sa Rafah border crossing, kaya bumalik muna sa kanilang bahay.
Kaya sana po matulungan na ninyo kaming lumabas para minsan alas dose, alas onse ng gabi, nagpapaputok po sila. Ang ilaw na ginagamit po namin, ito po, uh, yung Uh, battery maliit, itina-charge namin sa tanghali. Sana po matulungan na ninyo po kaming lumabas para makaligtas na po kami.
Hinihintay ng ating gobyerno ang muling pagbubukas ng border para makatawid na ang mga natitirang Pilipino sa Gaza at labing-anim na Palestino nilang asawa. Ang problema, may ilang Palestinong asawa ng mga Pinoy na di raw kasama sa listahan.
Mahirap po sa amin lumabas ngayon na hindi po namin kasama yung asawa namin.
I think if there's an appeal, it should be the Palestinian government which makes an appeal.
Di tulad ng mga naiwan sa Gaza, panibagong pag-asa ang natamo ng mga nakatawid na sa Egypt. Pero kailangan maghiwalay ng ilan sa kanila. Tulad ni Isabelita at ng asawa ng kanyang among nakabase sa Egypt na naging magkaibigan na. Uuwi na kasi siya sa Pilipinas matapos pagdaanan ang limang giyera at manatili ng dalawamput tatlong taon sa Gaza.
It's not okay for me. I am angry and upset. But she is, she miss her country. She miss her kids. I know that. Inshallah.
Baon naman nina Dolores at ng kanyang mga anak ang trauma sa giyera.
Grabeng bombahan ang bahay namin, laging yumayanig.
Kasama ang pitong anak, nakalabas na rin sa Gaza ang Pinay na nasugatan ng tama ng missile ang kanilang bahay, na impeksyon ng kanyang sugat.
Hindi ako babalik sa naranasan ko na sobrang walang, walang tubig, walang makain. Minsan
Di naman pinayagan ng doktor na makasakay sa eroplanong pabalik ng Pilipinas si Sara dahil siyam na buwang buntis. Maiiwan muna siya at ng kanyang ina sa Egypt. Inaayos na ng ating embassy sa Cairo ang kanilang visa. Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Umani ng positive reviews ang mabigat na eksena sa Black Rider kung saan brutal na pinatay ang karakter ni Kylie Padilla.
Ito pa! Panoorin mong mabuti to! Elias Guerrero!
Labis ang pasasalamat ni Ruru sa mga naka-appreciate ng isa sa mga itinuturing nilang pinakamahirap na eksena sa serye. Dahil naging hit sa netizens, lalo raw na-inspire ang cast ng Black Rider na i-level up pa ang mga susunod na eksena. Dapat daw abangan ang mga tagpo kasama sina Jon Lucas at Katrina Halili.
Sobrang nakakataba ng puso. Kasi syempre, um, yung pagod ba? Yung parang super worth it lahat ng pagod, lahat ng hirap na pinagdaanan namin sa proyekto na ito. I'm just very grateful to everyone na nanood kagabi at sa lahat po ng mga papuri na tanggap namin. And
Journalist, freedom fighter, Nobel Peace Prize winner. Yan ang Pangulo ng Timor-Leste na si Doctor Jose Ramos Horta na bumisita sa G M A Network ngayong araw. Sinalubong siya tinanggap ng mga opisyal ng G M A sa pangunguna ni G M A Network Incorporated Chairman and C E O Attorney Felipe L. Gozon.
We deeply admire your strong commitment not just to democracy, but also to journalism. In G M A, we believe that the media are holders of public trust.
which is so delicate and crucial for democracy and freedom to flourish in the country.
Pinasalamatan ni President Ramos Horta ang pagkilalang ibinigay sa kanya ng G M A. Binigyan din naman niya ang pagkakapareho ng Timor-Leste at Pilipinas, parehong Katolikong bansa, parehong sinakop, lumaban at lumaya.
Z, to zoo or whatever. Uh, I have the greatest respect for uh, Filipinos. Uh, sometimes I joke with American and Chinese friends. They, uh, they fight each other all the time. Who is going to rule the world? I say, well, while you people are fighting, one day we, we all wake up and the Filipinos are the one ruling the world. <laughs> Filipinos are everywhere. <laughs>
Naroon din sa pulong sina G M A E V P and Chief Financial Officer Felipe Yalong, Senior Vice President Annette Gozon Valdez, S V P and Head of G M A Integrated News, Regional T V and Synergy Oliver Victor Amoroso, S V P and Head of Entertainment Group Lilibeth Razonable, at V P and Head of Corporate Affairs and Communications Angel Javier Cruz. Tutulong naman daw ang G M A Network sa pagpapakalat ng tamang impormasyon tungkol sa Timor-Leste at sa kampanya nitong ipakilala ang pinakabatang demokrasya sa Asya. Bukas makikipagpulong si Ramos Horta kay Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang.
forty-six days na lang, Pasko na. Ilang hotel sa Metro Manila ang may kanya-kanyang pakulo sa pagpapailaw ng Christmas tree.
May nagbida ng mga flower-inspired na Christmas decor pero ang iba may panggulat na performance. Panoorin sa report ni Jamie Santos.
Three, two, one!
Magical yan ang field sa pagpapailaw ng hindi lang isa, kundi dalawang giant Christmas tree sa lobby ng isang hotel sa Parañaque. Paskong Pasko ang kulay, may bonus pang giant Christmas gift na laman ay surpresang ballet performance. Treat yourselves din sa iba pang festive installations tulad ng small tree animation, Santa photo booth at carousel. Huwag na magkailangan at magpa-picture sa ilang-ilang inspired giant Christmas tree ng isang hotel sa Maynila. Nag-uumapaw yan sa very Pinoy na dekorasyon tulad ng parol at siyang nagbibigay liwanag sa kanilang lobby. Samantala sa Cebu City, inaabangan na sa sikat na Fuente Osmeña Circle ang mahigit sa isang daang talampakang Christmas tree na inspired sa Sinulog at sa imahe ng Santo Niño. Papailawan yan sa December one. Jamie Santos para sa G M A Integrated News.
At yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.